Good evening mga ka-ride. Muli, masaya at magandang gabi po sa ating lahat. Happy Friday muli. Nandito tayo sa may SM City Grand Central. Dahil ito yung destination natin ngayon, duty. Every Friday ay nandito tayo sa SM Grand Central, no mga ka-ride. Grabe daming motor. Yeah. No, ito yung destination natin mga ride. Kapag araw ng Biyernes, no. Tayo po ay duty dito sa SM City Grand Central. Mabuti na lang kasi kanina naulan po. Eh buti lang nahinto. Okay na rin yung ganyan, mga ka-ride, kasi kung uulan, lalo pag uwian, nako, grabe, super duper traffic. Ito yung sakit sa bansa natin. Kapag naulan, ang tindi ng traffic. Ewan ko ba. So, ewan ko ba kung masusolusyonan pa itong matinding problema ng ating bansa, itong traffic mga ka-ride, no? Sana eh may solusyon na matapos na itong masolusyonan na, ika nga, itong problema natin sa traffic mga ka-ride na araw-araw nating nararanasan, no? Even po sa araw ng Sunday, medyo naulan ba? May tumatalsik ah. Medyo hindi siya gaano ang traffic. Pero yan, pagdating ng hapon mga ka-ride, wala na naman, arangkada. Siguro yun yung time na balikan na ng mga trabahante, yung mga lalo sa mga guro natin, no, na umuwi ng probinsya, no, yung walang pasok ng dalawang araw. Pangawalang pasok ng Saturday and Sunday ay yung mga government services, no? Mga government offices, no, yung mga teacher, school, no, mga nasa City Hall, basta yung mga nasa government services, government offices mga ka-ride. Yan po yung mga walang pasok pagdating ng Saturday and Sunday. No. So, ganun pa rin.
Pagdating ng Sabado, andyan ang traffic pa rin. So hindi nga lang siguro ganong karami. Minsan naman, pag araw ng Lunes, imbis na yung Lunes yung grabe, naranasan ko rin yung mga ka-ride na yung Lunes na halos hindi na umabante yung mga sasakyan. Kaya may Lunes naman minsan, maluwag yung daan. So hindi magkaparehas mga ka-ride. Ngayon nga. It's Friday, uwian ng probinsya yung mga tao. Lalo yun nga, yung mga, pero dapat maaga pa yan sila eh. Kasi alas 5, alas 4 pa naman eh. Ayun nga mga ka-ride, no? Sana may solusyon na mahahanap pa tong ating gobyerno. Sa akin, tagal-tagal na nga. May mga dadaanan ako ng lugar na maluwag. So, pero yung EDSA talagang masasabi nating hindi na siguro magbabago yung EDSA. Dahil talagang super duper traffic talaga yung EDSA. Sana mahanapan ng solusyon yung nga yung mga subway, no? Laking tulong yan mga ka-ride. Yung ating MRT, LRT, yung ating carousel, no? Yung carousel. Malaking din tulong din. Sana din naman wag nang tanggalin kasi malaking tulong ito sa ating mga commuter, mga ka-ride, no? Lalo pa sa nagmamadali. Kasi alam naman natin talaga yung EDSA ay matindi. Matindi sa traffic. So sana, oh, maganda din naman kasi nga malaking sakop din naman ng carousel. Ibig sabihin, may mga linya na mababawas kung halimbawa tanggalin ang carousel. Pero yun nga, siguro sa panahon ngayon, sa ngayon, hindi pa pwede. So hindi pa kakayanin ng MRT. Saka wag na sanang alisin yan. So hahanapan o dadagdagan na lang siguro ng alternatibo o yung mga paraan mga ka-ride na makaiwas sa traffic yung ating mga commuter sa araw-araw nilang biyahe. Yun na lang siguro ang hahanapan ng magandang solusyon mga ka-ride, no?
So maganda kasi yung ating PNR eh matagal-tagal pa ata matapos. So kung hindi ako nakakagkakamali, 2029 pa matapos, estimated na matatapos nga itong PNR na malaking tulong din, no? Kasi kung ako magko-commute papuntang Bicutan, mag-PNR ako. Kasi pagbaba ko, is Bicutan na mga kared eh. Sakay lang ako ng LRT, baba ng saan ba? Blumentritt. At sakay sa Blumentritt, may stasyon na doon ng PNR. Baba na ng SM Bicutan, di ba? So sa ngayon, wala pang PNR. So kumbaga, sinakop muna ni Carousel. Although yung Carousel, hindi nakakarating ng Alabang. Kasi ang PNR from Tutuban to Alabang. So, malaking tulong pa rin, no, ang carousel mga ka-ride. Okay, yun na lang. Nakalampas na eh. Hanap na lang tayo ng ano. Di ba? Kaya maganda talaga yung naisip, nagawa ng ating pamahalaan sa paglagay ng carousel. Pero maganda sana yung dati, di ba? Alright, kung alala nyo, alam ko maraming nakakaalam nito, na kapag tayo po ay pupunta ng South, Alabang, Bicutan, one ride na lang, no? Kasi nga, mula Novaliches mga ka-ride, merong ruta papuntang Alabang, may ruta papuntang Pasay, MOA, no? So kaya pag pupunta ng MOA, kung galing tayo ng bayan dati, one ride na lang. Pero ngayon, hindi kaya. Kasi pababa ka ng SM North, tapos sa SM North, doon ka na sasakay ng MRT papuntang tawag nito, Pasay, no? MOA, o di kaya Oh, MOA nga, kasi Alabang wala rin eh. So, maganda to yun dati, pero ang kagandahan ngayon, dahil meron ng talagang daanan, especially yung ating mga carousel, no? Na kung saan exclusive sila lang ang pwedeng dumaan, maliban sa mga government officer, services, o na pinahintulot ng pamahalaan, mga karay, no? Kaya yun yung kagandahan, mga ride, no, sa carousel, sa dinagdag nila na ruta kung saan makakatulong sa ating mga commuter upang maiwasan yung talagang pasanin nila sa bawat araw dahil sa sobrang traffic ng ating mga kakalsadahan. Lalo po, especially po, doon sa mga dumadaan sa EDSA, mga rin. Dahil talagang nganga, araw-araw nganga. Na-try ko nga yan dati, pumunta ako ng Crame, no? Umalis ako ng alas 10. Alas 10 o alas 9, dumating ako doon mga alas 2 ata. O alas 12. No, ganun katindi. Pero pag kayo po yung mag-carousel, nako, mga 10 to 15 minutes. O di kaya mga, ay, butas pala. Kalahating oras. No? Kaya nga, yun yung magandang, isa sa magandang ginawa ng ating pamahalaan, yung carousel, no? Napakagandang tulong. Dito maluwag. Galing din sa may paakyat ng tulay, sa may Kamatsili. Malabo, Kamatsili. Grabe yung traffic niya. Ito na, traffic na naman. Ang lawak-lawak ng kalsada. Mag-ingat-ingat po tayo sa daan, mga ka-ride, no? Maging alerto. Dahil yung mga kamote lumalabas na naman. Maging mahinahon, mapagbigay. At siyempre, dapat maging maingat tayo. Dahil yung mga kamote rider, kamote driver, ay nagsilabasan na naman. Salamat, mga ka-ride, good evening. Mag-ingat-ingat po tayo sa daan. RODrider. Bye-bye.